Ilagay ang ulo ng hipon pababa sa isang bote ng mineral water, punuin ng tubig hanggang 90%, higpitan ang takip at ilagay sa ref. Mananatiling fresh ito ng isang taon. Bumili ng sobra-sobrang tokwa at hindi maubos. Maglagay ng kaunting asin sa isang mangkok, ilagay ang tokwa, at punuin ng pinalamig na pinakuloang tubig. Itago sa ref at hindi ito masisira ng 10 araw. Para sa natirang pakwan, maglagay ng dalawang butil ng bawang, balutin ng plastic wrap, at ilagay sa ref. Mananatili itong fresh ng ilang araw. Dikitan ng transparent tape ang ilalim ng mga kamatis, at tatagal itong fresh ng 2 linggo. Ilagay ang bawang sa isang supot, lagyan ng asin at tuyong dahon ng tsaa. Hindi ito tutubuan ng usbong kahit lumipas ang kalahating taon. Para sa hindi nagamit na sibuyas dahon, ilatag ang mga ugat sa papel, wisikan ng tubig, at igulong. Mananatiling basa ang ugat at hindi ito masisira ng kalahating buwan. Madalas bang tubuan ng insekto ang bigas? Narito ang solusyon. Maglagay ng luya at star anise sa isang piraso ng papel at ilagay ito sa lalagyan ng bigas. Walang insektong titira dito ng 1 hanggang 2 taon. Alisin ang lumang dahon ng repolyo, putulin ang ugat, at linisin. Sa isang mangkok, haluin ang asin, asukal, at puting alak. Ipahid sa ugat ng repolyo, balutin ng plastic wrap, at itago sa malamig na lugar. Hindi ito mabubulok ng 6 na buwan, habang tumatagal, lalong sumasariwa. Huwag itapon ang natirang beer. Punuin ang bote, takpan ang bunganga ng tissue, at dahan-dahang hilahin. Masiselyuhan ang bote at hindi ito tatapon kahit baliktarin. Sundan ako para sa iba pang life hack.